Hello guys! Ito naman si Ate Remy. Ayan, may surprise ako sa inyo guys. Yung alaga ko, pumunta kami sa Jarir. Binilhan ako ng headset. Oh, di ba? Binilhan ako ng headset ng alaga ko guys. Ngayon, i-unboxing natin. Sony, oh, di ba? Kasi na, yung headset ko, wala na, naghihingalo na, oh. Nilagyan ko na ng packing tape, sira na. Di ba? Nabali. Ngayon, i-ano natin to, yung binili sa akin. Tignan natin. I-try natin. O, di ba? O, di ba guys? Binilhan din ako ng orange. Marami pong kanan doon, oh. Pati suka. Binilhan ako. May isang araw, Indomie, madami. <laughs> O, di ba? Tignan natin. Sony. O, di ba? I-try natin guys. Chararan! O, di ba? Chararan! O, di ba? Ayan, bigyan ng alaga ko to guys. Binilan ako. Tingnan natin. Baka mamaya eh, hindi, ano, pwede naman to eh, ano eh, ibalik sa Jarir. Ah, di ba? Sa Jarir pa. Tignan natin dito. I-try natin. Sana magkasya. O, di ba? Wow, ang galing ah. <laughs> O, di ba guys? Hello guys, hello, hello. Ay, ay, ay. <laughs> Oh, nag-ano siya. O, di ba? Uy. Bigyan ng alaga ko to guys. Pinili niya puti. Kasi sa kanya rin puti. Gusto ko sana yung itim eh, kasi hindi dumihin. Kaya lang, ito ang binili niya eh. Ito ang pinili niya. Oo, di ba? Oh, ganda guys, oh. Puting-puti. Oh, di ba? Subukan natin mag-live. Mag-live nga tayo. At iyan natin ha. Oh, di ba guys? Hello guys. Mag-live tayo sa Facebook. Ah, di ba?
Ito yung bigay ng alaga ko. Ayan o. Sinuot ko na oh. O, diba? Ang dami kayang binili sa akin kahapon. Alam mo, ang dami ang binili sa akin ng Indomie. O, diba? Pumunta kami sa Jarir. Ngayon, nag-order siya ng McDo. O, diba? In-order na ako ulit. Big Mac. O, diba? Bye-bye! May headset na na akong bago. Kasi yung sa akin sira na. O, diba guys? Tamang-tama. Ang ganda siya, oh. Sana hindi siya, ano. O, diba guys? Ang ganda niya, oh. Hello guys. Ayan. Bye-bye. Thank you.